Yun, nabalitaan nyo, napanood nyo na ho itong uh, nangyaring uh, labing limang siklista na Pinoy ng mga pawang O F Ws ang uh, sinagasaan o inararo dyan sa Kuwait. Ano ang basa nyo rito? Kasi doon sa kanila, dahil hati ho ang grupo, may mga nagsasabi, alam mo, Boss Erwin, uh, sinadya yan. May mga nagsasabi naman baka aksidente lang. Pero base po dito sa nabasa ko at sinasabi nga kausap namin kanina si Usec Ed ng uh, D F A, from fast lane siya, kumanan siya doon sa pinaka-right lane kung saan yung mga siklista. Eh, anong tawag mo doon? Di ho ba talagang sinadya siguro, uh, uh, Congressman Salo? Ano ho, what is your take on this?
Yes, Erwin, uh, I wouldn't hazard a guess kasi honestly, hindi ko alam masyado yung mga detalye pa except kung ano yung nababasa ko sa news.
Opo.
Siguro ang uh, i-request natin dito sa D F A, eh, mag-request po sila ng official na investigation uh, sa mga pulisya o kaya uh, security ng, ng bansang Kuwait.
Right.
Uh, bukas, tamang-tama po ito dahil may hearing po yung Committee on Overseas Workers Affairs.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Isa po ito sa hihingin po natin na magbigay po sila ng mas detalyadong briefing doon sa committee.
Mm-hmm.
Mm. Uh, sir, tila sunod-sunod na po ang nangyayaring insidente sa ating mga kababayan po dyan sa Kuwait. Ano po ang uh, plano niyong gawin o ipasang uh, panukala para lalo po natin silang maprotektahan, lalo ngayon parang umiinit yung, uh, di ba, may tensyon sa pagitan ng ating bansa at ng Kuwait?
Correct.
Ang sa tingin ko po talaga rito, kagaya rin po ng binabanggit po ng Department of Migrant Workers, yung labor diplomacy. So siguro kailangan po talaga natin paigtingin pa, lalong yung pag-uusap kasi hindi po yan masusolusyonan ng batas natin. Kasi mangyayari po dyan, kagaya rin po ng pananaw, anong binabanggit nung uh, si Usec Hans, siyempre, yun sa mga ating mga miyembro na uh, delegado na nakikipag-usap, ang sinasabi nila yung batas natin. Pero siyempre sa punto rin ng Kuwait, yung batas nila. So siguro kakailanganin po talaga rito ay mas maupuan, ma-thresh out. Kasi sabi po, gaya po ng sinasabi ko sa maraming pagkakataon, ang non-negotiable po rito yung protection ng mga O F Ws po natin. And I suppose ganun din yung pananaw nila na uh, nais din po nila na proteksyonan yung mga migrant workers din natin. Pero ang tanong na lang po rito, ano po yung katanggap-tanggap sa kanila na pamamaraan at ano rin yung tanggap sa atin? So I suppose it should really be threshed out. Kasi kung doon sa pananaw po nung uh, Kuwait government, yung uh, pinopropose natin na pamamaraan ay hindi tanggap sa kanila, then let's find means. Alin ba yung uh, ma-achieve yung the same purpose protecting our O F Ws in Kuwait na katanggap-tanggap din doon sa host country?
Mm.
Mm, all right. Uh, Congressman uh, Ron Salo, uh, Chairman ng House Committee on Overseas Workers Affairs. Sir, thank you for your time with us today. Good morning, sir.
Maraming salamat din, Erwin. Maraming salamat po sa lahat po na nakikinig sa inyong pong programa.